Eh, papatulong muna ako dyan, ha? Gagayahin ko lang si Edgar. Sandali pa lang akong uh, sumasama kay Edgar. Medyo pinapawisan na ako. <laughs> Grabe. Huh, grabe. Tagaktak ang pawis ko rito. Kaya na natin. Aray, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang daw. Ako, dalawang kamay na. Si Edgar, isang kamay lang. Ay, ito, mabigat to. Tigsisikwentang kilo bawat banyera ng iba't ibang klaseng isda. Yan ang ginagawa ng mga batilyo araw-araw dito sa Malabon Fishport. Masakit na siya sa kamay, ah. Andito pa rin tayo sa Malabon Fishport at makakakilala na naman tayo ng isang kahanga-hangang individual. Sikat na sikat siya rito. Ang tawag sa kanya rito ay Little Giant kasi biruin mo naman, thirty years na siya nagtatrabaho rito bilang batilyo. Kaya sobrang gusto kong makilala itong tao na to at uh, sana mabigyan niya tayo ng inspirasyon ngayong araw. Tara, kilalanin natin si Edgar. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Ha? Sa kalagitnaan ng pahinga namin ni Leo sa Malabon Fishport, may isa pang individual ang pumukaw sa aking atensyon. Kagaya ni Leo, naiiba rin ang lalaking ito kumpara sa mga kapwa niya batilyo. Maliit man ang tindig, batak na batak naman ang pangangatawan. At gaya ng naipamalas na sa akin ni Leo nung gabing yun, tiyak ako na ang individual na ito ay may pambihira ring kwento.
Leo, kilala ba siya? Batilyo rin ba siya?
Ah, si Edgar, oo.
Ha? Pwede mo akong pakilala sa kanya?
Pwede.
Ha? Kanina ko pa siya napapansin eh.
Si Edgar yan.
Ha? Pakilala mo ako. Okay lang? Musta ka?
Agar.
Ha?
Okay.
Ako si S B. Sam Verzosa.
Edgar.
Ha?
Edgar.
Batilyo ka rin ba rito?
Hmm.
Tagal na kayo magkakilala?
Tagal na, mga fifteen years.
fifteen years.
Hmm.
Pansin ko, parang uh, medyo yung iba rito dito mga kasama nyo, ang lalaki. Kayang-kaya ba? Kayang-kaya nyo sabayan yung mga malaki katawan, matatangkad dito?
Oo. Ganun talaga hanap buhay rito. Kung di ka maghanap buhay, wala tayong mangyayari.
Tubong Catbalogan Samar ang kwarenta y tres anyos na si Edgar Tenoria, isang batilyo dito sa Malabon Fishport. Bagamat forty-three years old na, maliit ang tindig ni Edgar gawa ng kondisyong dwarfism.
Naedad na ako ng siyam. Sabi ng mga magulang ko, ba't ang liit na ng anak ko, di na lumalaki? Yun. Sabi naman ng panganakan, mm. parang maliit. Sabi ng mama ko, ba't di na lumalaki anak ko? Pero anong gagawin ko? Tanggapin mo na lang yan.
Edad kinse anyos nang mapadpad dito sa Malabon City si Edgar. Kasama ang kanyang ina, nilisan nila ang kanilang probinsya na magkawatak-watak na ang kanilang pamilya. Dahil walang pinag-aralan, agad na sumabak sa pagtatrabaho si Edgar, matustusan lang ang sarili.
May kasama ako, isang batilyo, pinasok ako dyan. Sabi ko, anong gagawin ko? Mag-atak-atak ka lang daw ng banyera. May bumili, dadakutin mo, tapos lagay mo doon sa timbangan.
Sa pagbabatilyo sa Malabon Fishport na umiikot ang kalahati ng buhay ni Edgar. Trabaho niyang siguraduhin na sariwa at dekalidad ang mga isdang kalakal. Gabi-gabing nagpupuyat at nagbabanat ng buto, makaraos lang sa pang-araw-araw.
Yung mga batilyo, okay lang naman. Ay, inuwi ko isang araw, six hundred minimum.
Sa kabila ng kanyang kondisyon, di naman ito naging balakid upang makipagsabayan siya sa mga kapwa niya batilyo na doble ang tangkad sa kanya.
Uh, kukyutan na ganun. Siyempre sabi na, ba't iba itong tao, ba't ang liit? Pero mga katulad sa inyo, hindi na yun nag-ano sa akin. Lahat ng kilos ko, galaw din din sila. Kahit sila matangkad, galaw din ang kilos na sa akin. Pares-parehas kami. Magbubuhat, kinakaya lang.
Sa katunayan, mas napapabilib pa raw sa kanya mga tao sa Fishport na binansagan siyang Little Giant. Kamahihiya.
Oo nga, eh. Kaya nahihiya nga ako, eh.
Kapansin-pansin ang uh, pagkasikat ni Edgar dito sa lugar na to. Biruin mo, thirty years na siya nagtatrabaho dito at, at kilala na siya ng mga tao rito sa Malabon Fishport.
Lahat 'yan, kilala ko na lahat 'yan.
Lahat na yan?
Mm.
Kamusta ang pamumuhay dito?
Okey naman.
Ayan, oh, sinisigaw yung pangalan niya. Oras ng bagsakan noon sa Malabon Fishport.
Ano ba mga ginagawa nyo rito?
Kaya bumalik din kaagad si Edgar sa kanilang pwesto matapos ang saglit naming kamustahan.
Ako po si Sam, S B, S B. Kamusta? Ito pala yung tindahan nyo?
Ate,
Ano mga kalimitang uh, binabagsak dito?
sari-sari po yung mga isdang Palawan, Mindoro, Batangas, buong Pilipinas, buong Pilipinas din.
At buong Pilipinas dito binabagsak.
At dahil tambak na kaagad ang gawain, napagdesisyonan ko ng tulungan na rin sa pagtatrabaho si Edgar.
Papatulong muna ako dyan, ha? Gagayahin ko lang si Edgar. Turo nyo sa akin, ha? Saan yung malalaki?
Muli na namang mapapasabak sa pagbabatilyo at puyatan ng inyong Kuya S B.
Sandali pa lang akong uh, sumasama kay Edgar. Medyo pinapawisan na ako. Ako, dalawang kamay na. Si Edgar, isang kamay lang.
Dahil naturuan na ako ni Leo noon, kampante akong kabisado ko ng responsibilidad ng isang batilyo.
So ito, una natin gagawin, isa-sizing natin. Andito yung pinakamaliit, ito yung pinakamalaki. Ito, medium. O sige, sige, sige.
Eh.
Nakikita nyo, tawag dito sa isdang to, hapon, galing Mindoro daw. Ito yung uh, pinakamalaking mga size, dito nilalagay. Dito yung medium, nandun naman yung mga pinakamaliliit. So, isa to sa mga trabaho ng mga batilyo, sinasizing nila o kinaklase nila, depende sa size.
Pero syempre, may sariling diskarte rin si Edgar na kanyang itinuro sa akin.
So ito, isa, isa-sizing na naman natin. Nakakaano rin siya, ha? May paraan ba ng paghawak? Wala naman. Kasi minsan natutusok ako eh, ha? Saan? Sa ulo. Okay. Sa may mata daw ang hawak para hindi ka maano. Ito.
May kabigatan din ang mga kalakal na sinasizing namin. Di na ako nagtataka kung bakit pala batak na batak ang katawan ni Edgar.
Matapos ang sizing, rekta na sa timbangan ng mga kalakal.
Ako, dalawang kamay na. Si Edgar, isang kamay lang. Ilan yan? sixty-three. Grabe. Sandali pa lang ako nga sumasama kay Edgar. Medyo pinapawisan na ako. At marami pang parating na isda, marami pa siyang ikaklase at marami pang titimbangin. Ay, ito, mabigat to. Grabe.
Tuloy-tuloy ang bagsak ng mga kalakal. Kaya rat-rat din kami sa pagkayod ni Edgar.
Lalagay na natin. Aray!
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang daw.
Makakasugat yan yan.
Kakatapos lang nung isang banyera, may pangalawa na naman. Hal halos, halos walang tigil ang uh, pagdating ng mga isda rito.
Nakuha na ba yan? Nakuha na ba yan?
Ano, Edgar? Kaya ba?
Gaya!
Kaya pa, o, tuloy-tuloy.
Mas mura ang isda kung diretso mong bibilin sa mga fishport. Kaya naman, pakyawan ang kalakalan dito.
Ano itong binibili mo? Dito ka. Ha?
Dalagang, oo.
Dalagang lapad? Saan mo ito dinadala? Ang dami nitong binibili mo. Sa Marikina. Taga Marikina pa si Kuya. Bumibili siya nitong ano, isda.
Lapad.
Ang tawag nila rito, lapad.
Lapad.
So, namamakyaw siya rito. Banye-banyera yung binibili niyang isda, tapos dadali niya ng Marikina para ibenta. Bilib din ako sa mga kababayan natin, no? Talagang uh, aga-aga, nagnenegosyo na.
Sa tagal na niyang nagtatrabaho bilang isang batilyo, di ko maiwasang tanungin si Edgar kung dito na lang ba sa fishport nagtatapos ang kanyang ambisyon sa buhay.
Ano bang pangarap mo para sa sarili mo?
Eh, ito ng pangarap ko.
Ha?
Mangisda, isdaan na talaga pangarap ko, sir.
Nakikita mo ba yung sarili mong ginagawa to hanggang pagtanda?
Oo naman.
Ha?
Oo naman, dito ako na...
Kakaya, kakayanin pa ba ng katawan?
Pero sa totoo lang, sa pagtatrabaho at pagpupuyat gabi-gabi na lang idinaraan ni Edgar ang pag-iwas sa lumbay.
Tuloy-tuloy lang daw ang trabaho.
Lalo na't ang tunay niyang pangarap ay tila imposible na maging realidad. Ang mabuo muli ang kanyang pamilya.
May pangarap din ako, kaya lang, hindi ko man maabot. Sana nga kung magbuo, magbabalikan kami. Kung tatanggapin mo niya ba ako? Hmm. Iya. Yan ang pangarap ko na lang. Asikasuhin ko na lang anak ko.
Grabe. Ito, ito yung mga binili na ng mga customer na dadalhin na sa mga palengke. Tigsisikwenta ang kilo bawat banyera ng iba't ibang klaseng isda. Yan ang ginagawa ng mga batilyo araw-araw dito sa ha, dito sa Malabon Fishport. Huh, grabe. Tagaktak ang pawis ko rito. Ah, dito.
Yun.
Yo! May buwelo.
Okay.
Huh. Ah, ready for delivery. Diretso sa mga palengke ninyo.
Tila walang katapusan ang trabaho ng isang batilyo dito sa Malabon Fishport. Di ka pa nakakapagpahinga, may panibago ka na agad na gawain.
'Pag marami mahirap din. 'Pag mabili, 'yan, hindi ka na makakaupo, hindi ka na makahinga. Hihinga ka na mga alas kwatro, pauwi na kayo, ayun na lang mahinga mo. Kasi lahat lahat 'yan gagalawin mo, eh. May bibili, iskasuhin mo talaga.
O, kaya pa. May gagawin pa tayo mamaya.
No. Nag-uumpisa pa lang yung araw namin pero halos ubos na yung lakas ko. Marami pa daw gagawin, sabi ni boss.
Lahat to, lahat?
Halos mamanhid na ang braso ko, pero tuloy-tuloy pa rin ang bagsak ng kalakal. Pero si Edgar, baliwala lang ang pagod.
Dito ba? Teka, Sam, baba muna.
Kaya, Gar? O, paano ba? Okay, paano to kinakarga?
Okay. Dito, ayan.
Ah, dito.
Yun.
Yun. May buwelo. <laughs> Okay. May uh, technique ng pagbuhat. Uh, Sakit na siya sa kamay, ah.
Dito ko naramdaman ang matinding pagkahapo. Hindi pala biro ang magbuhat ng banye-banyerang isda. Sandali ko palang ginagawa to, pero nasubukan agad ang aking lakas. Paano na lang kaya kung gabi-gabi tulad ni Edgar?
Sakit na yung kamay ko. Whew. Sumasakit na. Huli na to.
Gusto ko.
Okey.
Uh. Ready for delivery. Diretso sa mga palengke ninyo. Yan ang ginagawa ng mga batilyo araw-araw. Nakakahanga ang lakas at determinasyon ng mga batilyo kagaya ni Edgar. Marami pa sana kaming trabaho. Pero huminto muna kami saglit ni Edgar dahil oras na para ituloy ang misyon ko noong gabing iyon. Grabe, Edgar. Grabe. Kita ko kung gaano ka kasikat dito, ha. Talagang hanga yung mga tao sa iyo.
Oo.
Ha?
Oo.
Yung ginawa natin, halos hindi ko pa natatapos yung araw, eh. Talagang tumatagaktak na yung pawis ko. Pero sa'yo, parang walang-wala lang, ha.
Sanayan na yan.
Sanay ka na. Actually, medyo nahihilo na nga ako, eh.
Oo.
Kaya sabi ko sa kanila, baka pwedeng uh, tumigil muna tayo para makausap ka.
Opo.
Gusto kong sabihin sa'yo na sa maikling panahon na nakilala kita at nakasama kita rito sa Malabon Fishport, eh napahanga mo ko. At gusto ko rin sabihin sa'yo na nandito ka sa programang Dear S B. Itong programang to, eh, nagpapakita ng mga storya ng mga nakakabilib na tao tulad mo, na kahit na may kahirapan, medyo may pinagdadaanan sa buhay at may mga kapansanan, eh talagang nagsusumikap pa rin. Huwag na natin to patagalin pa. Ilabas na mga handog na regalo para kay Edgar. Unang regalo namin, mga grocery po para sa inyo, para sa buong pamilya. Okay? May regalo kaming grocery para sa iyo, para makatulong naman, mabigyan ka ng ginhawa yung buong pamilya mo, mapadala mo sa anak mo. May mga grocery kaming ibibigay para sa iyo.
Salamat po, sir. Kaya ngayon lang ako nakatanggap ganyan. Tagal ng panahon. Salamat, sir.
Ngayon lang ba? Hindi pa tayo tapos. Unang regalo pa lang yan. Kasi balita ko, sa bahay mo, medyo sira-sira na yung uh, <laughs> electric fan mo. Kaya may konti kaming uh, dagdag para sa bahay mo. May mga brand new electric fan tsaka mattress para sa'yo. Para may laman yung bahay mo, mabigyan ka ng konting ginhawa. Ilabas na yung mga bagong regalo natin, pati mga mattress.
Salamat.
Yan eh, regalo ng Dear S B para medyo maibsan yung pagod mo kasi sobrang nakakapagod ang trabaho mo rito. Pag uwi mo, makapagpahinga ka naman ng maayos.
Kapag hindi. <laughs> Okey lang, sir. Ganun talaga ang hanap buhay.
Dahil bilib ako sa'yo, meron pa akong special na regalo galing sa akin. Meron akong brand new cellphone para sa'yo. Regalo ko para sa'yo yan, ha? Para, para ma-add mo ako sa Facebook, tsaka mapanood mo ako sa Dear S B, Channel seven. Okay lang?
Okey lang.
Add mo ako, ha?
Oo.
Salamat. Ha?
Walang mapagsidlan ang ngiti sa mukha ni Edgar. Kaya naman, sagarinan natin ang mga biyaya.
Kamusta ang ano, renta ng bahay mo?
Dalawang libo isang buwan yun.
Dalawang libo ba? O, ganito, sasagutin ko na yung isang taong renta mo sa bahay mo para ma madagdagan ang ipon mo.
Salamat, sir.
Okay ba? At hindi matatapos ang uh, programa natin sa Dear S B kung hindi ako mag-iiwan sa'yo ng special na regalo. Ito, personal na regalo ko, pero hindi ko na sasabihin sa kanila, ibubulong ko na lang sa'yo. Mag-iwan pa ako sa'yo ng Dito tayo sa Barangay five five eight, Zone fifty-five sa Sampaloc at meron ho tayong medical mission ngayong araw. So dinala natin yung lahat ng pwede nating gawing serbisyo rito. Dala yung mga S B Mobile Clinics natin, free medical check-up, maintenance medicine. Kung makikita ninyo, ito yung mga pinapa-check up natin, mga kababayan natin. Ito yung mga naresetahan na papa-check up sila rito. May libreng ultrasound, may libreng x-ray, E C G. Doon, no, sa mga truck na yun. Kumusta ho kayo? Hi, Nay! Mga kamusta lang po.
Sila po yung barangay health worker.
Ay, kayo pa yung mga B H W rito. Okay. Oo, barangay health workers. Ito mga bayani natin. Buti, malalakas kayo. Hindi tinatabla ng mga COVID.
COVID din kami, pero we're okay.
Hindi ka magpapabayaan. Eh. Mga mababait po kayo sa mga tao. Kailangan namin kayo. So, kamusta po kayo dyan? Marami na ba tayong uh, na-check up ngayong araw? Importante, mga kalusugan muna natin.
Ay, malaking bagay ito dahil unang-una, nandito ka na eh, sa barangay mo, hindi ka na magta-travel, wala nang hassle na pag-alis. And then, siyempre, yung kung may pila man, mas konti.
Mapakabait niya, magalang, abas, marami pa iba.
Nagpapasalamat po kay S B, tsaka more power po sa inyo. Tuloy niyo lang po yung pagtulong niyo sa mga mahihirap para po gumaling din po yung mga senior natin.
Salamat, Dear S B.
Salamat po, Dear S B.
Salamat, Dear S B.
Salamat, Dear S B.
Salamat, Dear S B.
Maraming salamat, Dear S B.
Dadalhin natin ang serbisyo direkta po sa tao.
Unang regalo namin, mga grocery po para sa inyo. Para sa buong pamilya. Okay? May regalo kaming grocery para sa iyo para makatulong naman, mabigyan ka ng ginhawa yung buong pamilya mo, mapadala mo sa anak mo. At hindi matatapos ang uh, programa natin sa Dear S B kung hindi ako mag-iiwan sa iyo ng special na regalo. Ito, personal na regalo ko, pero hindi ko na sasabihin sa kanila, ibubulong ko na lang sa iyo. Mag-iwan pa ako sa iyo ng...
Salamat po.
Ha? Okay ba yun? Ha? Okay na ba yun?
Okay.
Ha? Para sa iyo yun.
Maraming salamat, boss. Ngayon ko lang natanggap yan.
Salamat.
Naunang panahon.
So, Edgar, itong mga niregalo ko sa'yo, pati yung binulong ko sa'yo, sana magamit mo, matulungan yung pamilya mo, matulungan ka, baka mabili mo, ma-reward mo yung sarili mo, minsan lang. Kasi alam ko, thirty years ka na nagbabatilyo rito sa Malabon Fishport. Deserve mo naman na maregaluhan yung sarili mo. Masaya ako para sa'yo, Edgar. Okay. Marami sa atin ang nag-aasam na magkaroon ng maganda at masaganang buhay, kung saan kumpleto ang ating mga mahal sa buhay, meron tayong malakas na pangangatawan, kalusugan, at biyayang matatanggap at maibabahagi sa pang-araw-araw.
Go!
Grabe. Nawatak man ng kanyang pamilya, tuloy lang sa agos ng buhay si Edgar. Hindi man niya kapiling ang asawa at anak, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang responsibilidad at obligasyon sa mga ito.
Go!
Dahil ang hirap at pagod na nararanasan sa pagbabatilyo gabi-gabi ay para pa rin sa kapakanan nilang lahat.
Salamat po, sir. Ngayon lang ako nakatanggap ganyan. Tagal ng panahon. Salamat, sir.
Ilang oras na rin tayo rito, matatapos na yung araw natin, pero masasabi ko lang, hanga ako sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa palengke, sa mga kargador dito, sa mga tindero, sa mga batilyo at lahat na nagtatrabaho rito. Taas kamay ko sa inyo. Walang uh, pagkain sa pagkainan o sa lamesa namin kung wala kayo. Wala nagbebenta ng mga yamang dagat ng Pilipinas at uh, lahat yan nakakarating sa mga lamesa namin dahil sa inyo. So, saludo ako sa inyo lahat. Muli, ako si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V.
Nakakatuwa po yung storyang masasaksiyan natin dahil gaya po ni Kuya S V, eh, lumaki to sa hirap pero hindi man lang nagpatinag sa mga hamon ng buhay.
Um, sour cream, cheese, and popcorn.
Turo mo sa akin, Jaden, ha? Oh.
Yan po mga mabenta.
Ayos. Baka pwede mong bilhin. one fifty lang.
one thirty, sir.
Oh, Jaden, ilan ba nabenta mo?
Nabenta ko po ay walo.
Walo. Dahil napabilib mo ako, Jaden, hayaan mong regaluhan ka ni Kuya S V. Paanda rin na yung van!